Na labing limang taon. Ito yung tae na natigas, natuyo na.
Mas matindi kay John John, no?
No? May gunting na lang to. Guntingin na lang para mahubaran.
Bigat na yan.
Aba, guntingin na lang.
Gunting na medyo matapang, ay matalas. Tingnan nyo yung hair niya mga kababayan. No? Gaano kabigat.
Junag.
Gaano na po kabigat yan.
Mayroon mo tato di mo ragad dyan ani lak na.
Tanggalin natin damit mo kay Oliver. Hmm?
Hindi naman.
Kuya Oliver, behave lang
Hindi,
Naka-side naman dito.
ha.
Naka-side naman.
Ha?
kita na po.
Hmm?
Para pwede siya.
Yung hair?
Para pwede yung hubaran. Matanggal, maputulan lang siya ng buhok.
Hmm. Balik ko kay Oliver para matanggal ko yung damit mo. Kuya Oliver, raise your hand. Sabay tayo, man. Kuya Oliver, bubuhusan na kita ha. Buhusan na kita, okay lang?
Ano mga participante ba?
Uy.
Pa, gunting pa, wait lang.
Gunting, gunting dapat.
Ko na, boss, para hindi ka makuan.
Tatanggalin na natin tong hair niya. No?
O, ay, ano ko muna yung mga kanya, yung mga, mga paa niya.
Hayaan mo, hayaan mo. Gusto niya umupo. Nahihirapan yung tuhod niya. Wait lang po, dahan-dahan lang muna.
Ate sa na na, na sikip siguro.
Wait lang, wait lang. May razor tayo sa sasakyan, no?
Wala dyan.
Ay, ano to? Alambre ng yero to. Ay, gunting ng yero.
Gunting yan.
Ha?
Gunting na ano yan.
Kuya Oliver, putulin ko na yung hair mo, ha? Okay lang? Saka na lang natin eraser, mga kababayan, no? Kasi hindi natin malilinis to. Hanggat hindi tanggalin tong yung hair niya, sampung kilo na yata eh.
Pwede yan may gusto ya.
Oo, bibenta natin.
Grabe yan, pinaka-worst pa pinaka... Yan ang pinaka...
Relax lang, Kuya Oliver, hindi masakit yan.
Pinaka-story.
Mm-mm. Ah, hindi yan masakit. Magiginhawaan ka, promise, pagka natapos tayo, ha? Ang bigat kasi kaya napapatingala siya sa bigat. Aray mo. Hindi, hindi, hindi yan masakit. Mabigat lang.
Sa pata.
Kunti na lang.
Book lang.
Yun!
Yay!
Yan.
Parang skateboard yan ah.
Puro tayo. Kuya Oliver, tingnan mo yung hair mo, oh. Oh, ano masasabi mo? Sobrang bigat. Ay, tatanggalin ko pa yung nasa ano. Oh, itago, tago ko muna, ha? Diyan ka lang, sit down lang, sit down. Sit down lang, meron pa, meron pa.
Kamay, kamay. Huwag kang malikot. Oh, huwag malikot. Hindi yan masakit.